Good day mga ka-J T sa Kalam, at ito po, nilabas po natin yung ating isang kabayo na minsan ko lang po nagagamit at ayan, painitan po natin. Di po, meron po akong kukunin sa munisipyo at shoutout kay Edwin Hinolba, Soyti Manalo, kay Bernadette Solera at kay Biron Lucas at sa lahat kay Tong It na lagi nagpapa-shoutout, di naman nanonood. At ayan, lumabas na po ako sa Pansol sa aking crib at ginamit ko po to itong isa kong medyo napundar na kabayo mga ka-J T at ginamit ko papunta ng munisipyo at kukuha po ako ng waiver para sa September twenty-nine namin charity ride sa Calamba at pa charity ride po ng namumuno sa atin sa Calamba mga ka-J T sa Kalam. At ito po ay bike ang gagamitin namin. At ayan po, sobrang kainitan na, at nasa tabi po ako niyan at uh, dahan-dahan lang po tayo habang nasa katawan ko po yung uh, camera ko mga ka-J T. At eh, syempre ingat-ingat po tayo sa mga nagmumotor, kamotor ko at sa mainit na panahon. Tayo'y lagi magiinom ng tubig mga ka-J T. At ayan, naisipan ko po pumunta ng ating City Hall dahil yun nga, kukuha ko ng waiver mga ka-J T. At yan po, na lumampas po ako ng Barrio Bukal, uh, Lecheria, Halang to munisipyong Bago mga ka-J T. At doon po ako pumarada sa may labas at bawal daw po yung motor sa loob mga ka-J T. At syempre sunod lang po tayo kahit medyo mainit. At ayan po, uh, pagkatapos ko po dyan makalampas dyan sa stoplight na yan at nakita ko po yung isang trucking na kasama ni Ronnie Habok at ni June Pitalbo, si Tiyanak. Ayan, oh, nasa tagiliran na kahasard, ewan ko kung bakit. Pero umandar din naman po, ayan, kasama ni Ronnie yan kay Boss Tony Candelaria Trucking po. At ayun po, pagkatapos ko po dyan, uh, lumiko na po ako sa may stoplight. Uh, after po makaliko sa stoplight, syempre, ayan na po, papasok na po ako ng uh, papuntang munisipyo po. Lalampas lang po tayo ng release. Ang dami pong kainan dyan at ang dami pong pwede yung kainan dyan, pansit at pizza mga ka-J T. Tapos po niya na halang po yan sa may, ano ba tawag dito, stoplight. Kaliwa lang po tayo papuntang munisipyo pag galing po kayong Calamba. At ayan, uh, lalampas po tayo dyan sa may release. At uh, after po ng release na yan ay medyo ano na, City Hall na. At nagkamali pa po ako ng pasok dyan. Pumasok po ako sa may papuntang City Hall. Tapos eh, bawal na po pala yung motor doon at nilabas ko na lang po yung motor ko. At yun, naglakad na lang po ako papasok dyan mga ka-J T. At ayan po, nakaparada na po ako. Medyo mainit po yan. At papunta po ako ng M O, uh, M O Calamba City mga ka-bikers ko, ka-motor ko, ka-driver ko. Wala po tayong ginagawa ngayon, wala po tayong drive ngayon. At syempre, uh, inuna ko lang po, ng, po muna yung aming P B G Pansol Bikers Group ng pagkuha ng waiver sa pagsama po namin sa September twenty-nine sa charity ride ng Calamba City. Ayan po, uh, pagpasok ko po dyan, syempre, uh, first time ko na uli pong makapunta rito at hindi maaaring hindi magpapakita ng J T Sakalam nyo. At kaya medyo haggard pa, katatapos lang po niyan maglaba at maglinis ng bahay mga ka-J T. At ayan, habang naglalakad po ako dyan, dati po eh napasok po ako dyan, si Sinamampalad at kasama tayo sa dati pa, pero okay lang, no hard feeling na tanggalin tayo. At meron naman po tayong ibang income mga ka-J T. At yun, para naman din po sa iba. At yun po, uh, uh, pagbalik ko po rito, malaki na po ang pinagbago mga ka-J T. Pero marami pa ako nakitang mga kasamahan ko dati, mga nasa field, yun. Pero madalang na po yung mga dati kong kasamahan. At shoutout nga pala po sa mga taga City Hall, uh, ingat-ingat po tayo sa mga duty, lalo't ngayon mainit. At ayan, habang naglalakad po ako dyan, marami po ako nakasalubang. At si ate, uh, sana all ate, uh, hinatid ng nanay. At ayan, dyan po ay meron po akong kakilala dyan, yung dating tiyahin ni Jeric Gutierrez, yung taga Bukal na guard. At ayan po, syempre, hiwalay na po sila ng pamangkin ni ate na guard lady dyan, lady guard dyan sa City Hall. At uh, nandiyan pa rin po siya. At yun, uh, nakilala pa naman din po ako. Kilala po ni Jeric Gutierrez yan, ni Taray. Uh, hindi natira ng tres. Ah, hindi natira ng dos, laging tres, three points ng three points si Jeric Gutierrez. Ayan, kakilala niya po yung guard na yan. Uh, alam ko, tiyahin niya po ng ex niya yan. Ayan, mga ka-J T. At dito po ako dumaan sa may treasure, uh, treasurer. At uh, ayan po, ayan, eh, naka-aircon po tayo. Papanik po tayo dun sa elevator para hindi na po tayo maghagdan kasi medyo mataas din naman po. At ayan, uh, kukunti naman po ang tao, Lunes na Lunes mga ka-J T. At ayan, uh, lalampas lang po tayo dyan sa may treasury at uh, makikita nyo na po yung elevator. Tapos uh, pindot lang po tayo ng third, pre third floor para makarating po tayo dito sa M O. Ayan na po yung M O, lumampas po ako, pumasok po ako dyan. Tapos kakilala ko po yung kinuhanan ko ng waiver, si kilala ni Consiel Candy po. At uh, nandiyan pa po pala siya. Ayan, pagkakuha ko po ng waiver, lumabas na po ako. At ito po. At syempre po, uh, pagkasabi ko po doon sa guard, ate, thank you po. At hindi naman po mahigpit. At waiver lang naman po yung kinuha ko. At ayan, nakuha ko na po yung waiver ng Pansol Bikers Group. Uh, sa lahat po ng mga ka-P B G ko nakasali dun sa lineup nung nagpasa ng name at sukat ng uniform, uh, pwede nyo na pong kunin kay sa akin or kay pati J R ang waiver na to. Tapos pilapan nyo, pwede nyo pong ipasa sa pag nandun na po. At ayan, uh, nandito po ako, nakastay po ako sa Sangguniang Pambulwagan Session Hall mga ka-J T. At diyan po tayo nag-aantay ng pag-open ng ah, ang tawag dito, elevator. At ayun po, ulitin ko po, P B G, nasa akin na po yung waiver. At sabi naman po sa akin ni Pot ay pwede na ipasa pagdating na lang po dun sa ride, uh, pwede daw po dun ipasa. Basta ito, kailangan po ang pilapan at madali lang naman po, hindi naman po napakahirap. Pangalan lang at address mo lalagay mga ka-J T. At ayan po, inantay lang po namin umexit lahat yung mga nakasakay tapos pumasok na po ako. Ayan po, uh, sa tagal ng panahon, ngayon lang uli ako nakasakay sa ele- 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 elevator ng munisipyo. At ayan, after ko po makababa sa munisipyo, dire-diretso na po ako dyan. Uh, pumunta na po ako sa motor ko. At ayun po, uh, nainitan po yung motor ko, uh, baka mangitim mga ka-J T. At ayun po, uh, dire-diretso lang po tayo dyan. Tapos, uh, after ko po makalabas dyan at pumunta sa parking kahit medyo malayo, dito naman po ay hindi mainit kasi may cover. Pero pagdating nyo po doon sa parking, uh, doon na po kayo maiinitan. At sobrang init po mga ka-J T talaga. At ayan, uh, munisipyo yan ng Calamba City. At doon, ang parkingan po ay doon sa may Rizal Stadium. Uh, kung pupunta po kayo ng munisipyo, uh, doon na po kayo pa-parking. Nandun na po yung pinakamalawak na parking at talagang maglalakad po kayo papasok sa ating City Hall. At ayan, marami po akong nakita mga nagtatrabaho pa rin po dyan. Mga hindi ko alam kung job order or casual sila mga ka-J T. Yung iba ho, hindi ko na po kilala. Pero meron naman po akong mga nakikilala pa mga ka-J T. At exit lang po tayo dyan. At tawid lang po tayo dyan para makapunta tayo sa parking lot ng Calamba City Hall mga ka-J T. At after ko po makuha po yung sasakyan ko dyan, na sasakyan eh, motor po pala na naiinitan po for the first time. Nalabas ko lang po syempre, uh, kailangan po natin kunin yung paper sa munisipyo para sa aming samahan ng Pansol Bikers Group. At yun pala, uulitin ko po, kay Master J R nyo po kunin, pilapan nyo po, tapos pwede raw pong ipasa uh, during ano na, sa mismong September twenty-nine. Uh, ayan po, marami pong kainan dyan na uh, mga ka-J T na boot-boot. Uh, tapos uh, diretso lang po tayo dyan, nasa kaliwa po yung mga, ayan, paradahan na po ng motor yan. At yung sa kanan at sa kabilang way, uh, yun po yung paradahan ng four wheels mga ka-J T. Ayan, medyo mainit-init na po dyan mga ka-J T. Tapos, uh, nanap ko lang po yung motor ko sa dulong-dulo. Uh, tinakpan ko rin po na siyempre ng jacket ko kasi baka maano yung pinaka-speedometer niya, magbitak-bitak. At yun naman po sa init talaga na bibitak. At iningatan po natin siyempre mga ka-J T kahit sa papano po ay mawalan po ng gasgas mga ka-J T kasi pangit mo tignan pagka nagbitak-bitak po yung ah, pinaka ano ng cover ng speedometer, ah, lalo't naka-digital mga ka-J T. At ayan po, ah, kita nyo naman po medyo bulok-bulok na talaga at ang kulay nakita nyo naman po ay medyo kupas na dahil laging nasa, ang tawag dito, nasa garahe at nakakulambo pa. At ayan, nakalabas na po ako ng highway. Uh, dadaan po sana ako ng Pure Gold, di na po ako dumaan kasi tinatamad na po ako kasi uh, sabi ko sa Mercury Drugs na lang ako bibili. At yun, bumili po tayo ng pampa ano sa kilikili uh, para hindi po mangasim-ngasim. May kilala po akong kumare, mangasim-ngasim ang amoy, ewan ko lang po ngayon. At ayun po mga ka-J T, after ko po niyan, uh, makadaan sa Mercury Drugs, ay dumiretso na po ako na papunta ng Pansol pauwi. At tapos pinultang ko lang po sa isang gasoline station mga ka-J T. Pagkadaan ko po sa isang convenience store. Dumiretso na po ako pauwi sa Pansol at after ko po makababa sa motor ko, at syempre, medyo mainit at pinuntahan ko po yung aking kumare na ewan ko, napakaligalig na isa ko pang kumare. At ayan po, uh, pinarada ko na po yung aking isang kabayo at nilagyan ko po ng cover. Baka po mainitan, uh, kahit may ano pa siya. Tapos dumiretso po ako sa may papunta doon sa may nasunugan at hindi naman po kita yung nasunugan. At ayan, dinama, dama, nakasalubong ko po si Pinsan Dani at si Sob uh, Miguel Parabuak. Nakita ko po nakatambay mga ka-J T kahit medyo may kainitan. Ayan, nanligalig-galig din po niyan yung nagtitinda na yan. Uh, hindi na po ako bumili kasi tinamad na po ako. Uh, shout out kay Anto Ramiro. Uh, ayan, uh, medyo damay po yung bahay niya kaya nagsisipag po siya. Sana po uh, maka-move on na ang si Anto mga ka-J T. At ayan po, oh, nakita niyo po ang lapad-lapad mga ka-J T. Uh, see you on my next vlog. Maraming salamat sa nanonood sa akin at sa mga nagpa-follow. Follow niyo pa po ako. Ito po si J T Sakalam. Hanggang sa muli. Babus! At shoutout sa mga nagpapa-shoutout. Ayan, bumalik na po ako sa aking kabahayan. At medyo naka... At ayun nga pala po, bumalik po uli ako. Tapos uh, nalimutan ko po pala, kaya pala po ako pumunta doon sa tindahan ni, ni Jean Luzon para bumili po ako ng Milo at saka ng gatas at ng asukal. Pero sarado po yung mga tindahan. Uh, pagbalik ko po, at ayan, dumiretso po ako sa dulo at hindi na po ako nakabili dyan. Bumalik po ako kay Ate Leona. Nalimutan ko si Ate Leona. Bukas nga pala po mga ka-J T. Doon po ako nakabili ng aking iinumin na sokolate at gatas mga ka-J T. Abot ako dyan kay Nene, uh, Neneng, kay uh, Cecil at Kuya Ingo. Tapos ayan, uh, bumalik po ako. Tapos tinawag ko po si Ate Leona. Ayan, bukas pala ho si Ate Leona. Akala ko sarado. At dyan po ako nakabili mga ka-J T. At ayun po, ay inangat niya po. Tapos sabi, wag ko raw siya kunin.